Good morning mga idol. Happy Wednesday sa inyo. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good morning po sa inyo. Happy Wednesday. Ito, nandito naman kami sa Greenwoods. Taytay mga idol. Dito sa siding na plainsheet. Yan, binalikan namin mga idol kasi tapos na yung mga holiday.
Tapos mo na yan.
Saka nag-uulan-ulan. Kaya ngayon nandito naman kami ulit mga idol. Ay, mga kasama ko mga idol, nagtatanggal ng mga porma at saka mga bakal na kalawit. Mga idol. Ingat doy ha, ingat. Mapapansin nyo mga idol, ito yung binlog namin mga nakaraan. Ayan. Ganun talaga, proseso ang pagkabit ng sidings kasi marami pang tinatanggal. Pero okay lang yun, kasama sa trabaho po natin yan. Hindi lang talaga mabilis diskarte.
Wala.
Wala. Wala nga no? Tingnan mo yung saksakan doon.
Tama.
Okay. Dahil lang boss, titingnan boss.
Mga idol.
Baka nahugot sa saksakan natin. Ingat doy ha, ingat.
Vlogger.
Marami pa tatanggalin oh. Na bakal. Ingat kayo dyan. Ye, andarin mo boss.
Awanan.
Galaw-galawin mo nga anak, saksakan dito.
Kapak.
Hindi boss, tingnan mo boss.
Baka sa baba yan ano?
Ha?
Doon sa pinaka. Nabunot sa pinakababa niyan pare ko eh.
Oo, doon sa pinakababa, tingnan mo.
Kasi doon na ano, maluwag yung kanila eh, sa baba eh. Eh, testing mo ron.
Ah, titingnan mo nga.
Kapak, marong tayo.
Nawala bigla eh. Ingat kayo doon boss ha. Mga idol, oh, mayroon na ang plainsheet oh. Nakabila. Mayroon na yan. Yan. Ito na lang. Ayan. Tapos kung mapapansin nyo mga idol, may swimming pool. Swimming pool yan. Kaya medyo critical magtrabaho dyan.
Tignan mo daw ya.
Alam mga boss,
Awan.
Kasi nagagalaw daw yung ano dun eh. Nagloloko daw yung extension dun.
Ah, ilipat mo.
lipat mo na lang.
Doon talaga ano yan sa baba. Nung nakaraan, ganun din yan eh.
Doy, lagyan mo kaya ng trapal to. Diyan. Kuha tayo ng trapal. Kaya nga, kukuha tayo ng trapal. Para hindi naman tayo medyo ano.
Hindi, dito na matatanggal to eh. Oh.
Hindi, ito. Lagyan natin ng trapal yung tinatapakan mo. Kahit papaano eh.
Sama ko na pagputol to.
Oh boss, damay mo na yung bakal na nakabalagbag. Ingat lang kayo dyan.
Ano boss, tingnan mo kung may power na.
Ay, naayos daw sa baba.
Ay, naayos pala. Yan.
Meron na.
Okay, dandahan lang. Ingat. Hawakan mo yung extension box. Ingat lang, boss. Yan talaga mga proseso mga idol. Oh. Ay, tinatanggal po namin yung mga bato, mga bakal.
Malinis pala ito, eh. Last na.
Wag. Dol!
Yun nga.
Ikisuyo nga ng rivet ko, Dol.
Yun nga sinasabi ng babae kahapon, yung kapal daw, minsan natatapon yung tubig, nagugulat daw sila.
Sa.
Sabi ko, wala pa akong nagagawa dyan eh.
Arikoy, hanapin mo yung sinsil natin dyan, yung manipis ah.
Silsil.
Huwag yung malaki. Ibaba mo rito. Isang martilyo pa.
Eh, sinisilsil mga idol. Oh.
Yun, dalawa na pa. Ha?
Okay, thank you. God bless. Happy, happy Wednesday sa inyo mga idol.